Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Positibo ang Department of Labor and Employment na malaki ang naitulong ng mga reforma at programang pang-ekonomiya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para mapaunlad ang employment rate sa bansa. Sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority, umakyat sa ninety-six point three percent ang employment rate ng Pilipinas nitong Setyembre na mas mataas sa ninety-five point five percent noong nakaraang taon. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ang pang-angat na ito ay nangangahulugan ng karagdagang two point two milyong bagong manggagawa na nagkaroon ng trabaho ngayong taon. Patunay na patuloy ang pagsulong ng ekonomiya. Ayon kay Laguesma, patuloy na isinusulong ng pamahalaan katuwang ng pribadong sektor ang paglikha ng dekalidad na trabaho upang masiguro ang pag-unlad ng kabuhayan ng bawat Pilipino. Kasabay nito, tinututukan din ng pamahalaan ang pagpapalawak ng kasanayan ng mga manggagawa sa larangan ng digital technology sa tulong ng pribadong kumpanya at mga institusyong pang-edukasyon. Dagdag pa rito, itinutulak din ang pagpasa ng mga batas gaya ng Konektadong Pinoy Bill, Lifelong Learning Bill at Enterprise Productivity Act na makatutulong sa epektibong pagtugon sa pangangailangan ng mga manggagawa para sa mas mataas na kakayahan sa kanilang larangan. Bilang bahagi ng mas malawak na plano, itinatag ng pamahalaan ng Trabaho para sa Bayan o T P B, isang ten-year roadmap plan upang mapataas ang employment rate, hikayatin ang mga mamumuhunan at mapabuti pa ang pamamahala sa sektor ng paggawa. Samantala, pinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na magpatupad ng high alert bilang paghahanda sa Bagyong Marce. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng agarang paghatid ng impormasyon at tunay na kaganapan sa mga komunidad. Aniya, sisimulan na ang pagkasa ng isang maayos na sistema ng komunikasyon upang mabilis na maihatid ang mga abiso sa mga mamamayan. Iniutos din ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pagmonitor ng level ng tubig sa mga ilog at dam at ang paghahanda ng mga rescue unit ng bawat ahensya sa lahat ng antas ng pamahalaan para mas mapaagap ang rescue at relief operations.
Ipinag-utos din ng punong ehekutibo ang agarang pagposesyon ng relief goods sa ligtas na mga warehouse upang mas mabilis na mai-deliver ang mga ito sa maapektuhang lugar. Bilang karagdagang hakbang, inutusan din ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways, Department of Transportation, katuwang ang mga pribadong kumpanya na kabahagi ng Build Better More Infrastructure Programs na magsagawa ng clearing operations bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Marce. Inaasahang lalabas ngayong linggo ang executive order na magtatakda ng mga panuntunan para sa ipatutupad na ban ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa. Kaugnay ito ng utos ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na ipatigil na ang operasyon ng lahat ng POGO sa bansa bago matapos ang taon. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, kasama sa laman ng executive order ang mga polisiya sa pagpapasara ng POGO, pati na rin ang mga ahensya ng gobyerno na magpapatupad ng naturang kautusan. Sinabi pa ni P A O C C Undersecretary Gilbert Cruz na pagkatapos ng deadline ay otomatikong huhulihin ang mga operator na maiiwan o hindi kaya'y maaari itong ipasara ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian na magkaroon ng koordinasyon sa pagitan ng mga ahensyang sangkot sa pagpapasara ng mga POGO. Aniya, dapat na magkaisa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapigilan ang kriminalidad na dulot ng POGO sa bansa. Dagdag pa niya, dapat maiwasan na makahanap ang mga POGO ng butas sa kampanya ng gobyerno para maipagpatuloy ang kanilang operasyon. Bago ito ay pinuna ng P A O C C ang raid ng P N P Anti-Cybercrime Group sa isang POGO sa Century Peak Tower sa Ermita, Manila noong Oktubre twenty-nine, kung saan may mga banyagang sospek na pinalaya. Ayon sa P A O C C, hindi sila kinonsulta ng P N P para sa ginawang operasyon. Tinatayang nasa isang daan at labing isang iligal na POGO hub sa iba't ibang bahagi ng bansa ang hindi pa rin naisasara. Pinag-iingat ng Cybercrime Investigation Coordinating Center ang publiko sa kumakalat na scam na target ang mga e-wallet tulad ng GCash at Maya. Ayon kay C I C C Director Alexander Ramos, may bagong modus kung saan makatatanggap ang biktima ng text na nagbabantang isasara ang account kung hindi mag-a-update ng detalye sa e-wallet. Pero kapag pinindot ang link sa text, maaari nang pasukin at angkinin ng scammer ang account. Nagsimula umanong kumalat ang mga scam text noong long weekend kasabay ng undas. Ayon pa kay Ramos, matapos ang sunod-sunod na raid sa POGO Scam Center ay tila nagpapalit na ng modus ang mga operators nito. Paniwala pa ng C I C C, gumagamit ang mga scammer ng International Mobile Subscriber Identity Catcher na may kakayahang mangharang ng komunikasyon at gumawa ng mga pekeng mobile number.
Nakikipag-ugnayan naman ang GCash at Maya sa Department of Information and Communications Technology at National Telecommunications Commission para solusyonan ang pagkalat ng mga peking text. Huwag maalarma kung makatanggap ng kahina-hinalang text at lalong huwag i-click ang link na kasama nito. Tiniyak ng Department of Agriculture ang agarang tulong sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng sunod-sunod na pananalasa ng mga bagyo sa Pilipinas. Kabilang narito ang pamamahagi ng insurance benefits sa mga magsasakang lubos na naapektuhan ng severe tropical storm Kristine sa Bicol Region. Narito ang ulat ni Heidi Lacambra.
Matapos ang hagupit ng magkakasunod na sama ng panahon sa sektor ng agrikultura sa iba't ibang rehiyon sa bansa, puspusan ang ginagawang hakbang ng Department of Agriculture para makabangon ang mga apektadong magsasaka at mangingisda alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kasunod ito ng pagbulusok ng produksyon sa sektor ng agrikultura nitong ikatlong quarter ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa datos ng P S A, bumaba ng three point seven percent ang production sa agrikultura at pangisdaan na nagkakahalaga ng halos apat na raang bilyong piso. Ayon sa D A, bagamat malaki ang epekto ng pinagsama-samang pinsala ng El Niño phenomenon, masamang panahon at African swine fever sa sektor ng agrikultura, may mga aksyon ang gobyerno para matulungan ang mga magsasaka.
Yeah, despite the decline of fishery output, uh, nakaalalay naman yung ating, uh, again, yung makabangon uli, yung ating mga magsasaka at makatanim. Uh, unang-una, palakasin pa rin yung production despite these losses na makaahon. At pangalawa, uh, of course, babalansehin natin yan ng mga availability ng importation natin, which is happening now.
Kabilang narito ang higit dalawampung milyong pisong halaga ng insurance mula sa Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C para sa mahigit dalawang libong magsasakang Bicolano na naapektuhan ng matinding pagbaha dulot ng Bagyong Kristine. Mayroon ding higit limang daang milyong pisong pondo para sa pamamahagi ng mga binhi at pataba, pati na rin ang isang bilyong pondo para sa rehabilitasyon at pagbangon ng mga rehiyong lubos na naapektuhan ng kalamidad. Samantala, umabot na sa higit three point seven million metric tons ang inangkat na bigas ng Pilipinas na inaasahang makatutulong para naman mapanatili ang sapat na supply ng bigas. Ayon naman kay D A Undersecretary Deogracias Victor Savellano, patuloy silang nakikipagtulungan sa National Food Authority para mapabilis at mapatatag ang pagbili ng lokal na palay sa Region five at Calabarzon sa kabila ng mga epekto ng bagyo.
Nonetheless, we remain dedicated to supporting our farmers through the initiatives like mechanization upgrades, fertilizer subsidies, the Rice Competitive Enhancement Fund, and fair purchases prices, all aimed in bolster, bolstering the farmer resilience. The challenges we face are significant, but the opportunities to transform our rice industry are even greater.
Una nang ipinag-utos ng Pangulo ang pagpapalawig ng Rice for All at P twenty-nine program o ang pagbebenta ng mas murang bigas sa iba't ibang bahagi ng bansa para kapwa matulungan ang mga mamimili at lokal na magsasaka. Sa susunod na taon, target ng pamahalaan na palawigin ang naturang programa sa tatlong daang kadiwa ng Pangulo Centers mula sa kasalukuyang higit dalawampu. Para sa P N A Headlines, ako si Heidi Lacambra.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinalalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Apat na siyam na araw na lang, Pasko na. Ako, si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.